Gagamitin ko sa ito at gagamitin ko itong sandata para umalis ka. Tanggalin. Ha? Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi?
Hindi! Hindi! Hindi!
Bakit ka nagagalit sa kanya? Gusto mo ba katawan nito?
Oo!
Bakit mo gusto ng katawan ng batang ito? Ha?
Gusto ko siyang kunin!
Anong tawag sa'yo? Nilalang, espiritu, laman lupa, kapre, tiyanak, maligno, o ligaw ng kaluluwa?
Espiritu!
Saan ka nakatira? Saan ka nga nakatira?
Doon sa school niya! Doon sa school niya! Umalis ka!
Binalaan kita. Anong klase kang espiritu? Ha? Bakit marami kang batang nakikita ko sa espiritual mo? Ha? Bakit marami kang espiritu nakasama sa loob ng katawan ng batang yan? Ha? Ilang minutes na? Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi?
Hindi! Hindi!
Sigurado ka talaga?
Oo!
Ayaw mo talaga lumayas?
Ayaw!
Ikaw nagsabi, ha? Magnetiko. Ayaw niya daw lumayas. Gamitin natin sandata yung krus nila.
Umalis ka!
Mapipilitan tayo. Ikaapat na dasal, magnetiko. Hawakan ko. Huwag masyadong ipitin. Idikit lang. Simbolo lang yan. Sigurado ka na talaga! Hindi ka talaga lalayas!
Hindi!
Ayaw mo talaga umalis!
Hindi! Ayaw kong umalis sa kanya! Akin lang to!
Ikaw nagsabi, ha? Jesus, ha? Sinag, banahaw, sa bato na taglay sa aking katawan lupa, hinihiram ko ang iyong kapangyarihan upang lipunin ang masamang elemento na sa katawan ng tao nito. Painitin mo siya. Sa pamamagitan ng Panginoon Kristo, inuutosan kita, Satanas.
Layuan niyo ako!
Lumabas ka sa katawan ng batang ito at tahimikin ito sa pangalan ni Kristo. Amen! Layas! Ama namin, sumasalangit ka sa iyo.
Itapon siya, Ella, pasintabi, sa banal na simbolo ng pag-ibig at kapayapaan ni Jesucristo. Tinatanggalan kita ng kapangyarihan at ibinabalik kita sa impyerno at inuutusan kita sa pangalan ng aking Ama na si Kristo. Masamang espiritu, inuutusan kita lumabas ka sa pag-aari ni Kristo. Lumabas ka sa batang ito. Inuutusan kita, Satanas. Lumabas ka sa katawan ng batang ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen! Layas! Marami sila.
Hindi niyo ako mapapaalis sa katawan na to!
Ikaw ang nagsabi, ha?
Akin lang siya!
Titingnan natin ang galing mo. Panginoon, Jesucristo, Jesus Nazareno, muli ulit akong tatawag sa inyo. Ako ang iyong anak at binigyan mo ng karunungan at kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Tinatawag ko lahat ng kapangyarihan sa aking puso. Magsilabas kayo. Mapapalaban tayo sa pitong demonyo nito. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aking buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kanyang karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. In Jesus' name. Amen. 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 In Jesus' name. Amen! Layas! Bitaw. Release. Magnetiko. Balik! Dilat ini. Bitawan siya. Upo siya. Yes.
Relax lang.
Relax lang.
Hinga ka lang, hinga. Hinga.
Hinga na malalim.
Hinga lang.
Mura lang muna. Huwag mo muna ako galawin. Basta normal ka lang muna. Dilat. Tingnan mo kung masakit pa ulo mo. Masakit pa ulo mo, hindi na. O, tatanungin kita. Hello! Ano, kuliglig pa yung tenga ko? Ay, yung bibig ko?
Nakakatingin na siya.
Nakakatingin ka na ng diretso. O, palakpakan mo si Papa Jesus.
Ayan. Huwag mo lagi mo, ha? Basa lang muna.
Marami sila.
Hop, down na muna.
Hindi lang sila pito.
Ang dami.
Marami siyang batang hinano.
Hinga.
May nakikita ka mga bata sa paligid mo? Madilim lang. Tapos pag ang bibig ko parang speaker wire. Eh, speaker wire pa rin. Kayo, speaker wire pa parinig mo sa kanila.
Wireless na lang.
Maganda ka naman pala. Ano yung mukha kang pangit?
Hinga ka muna. Sige.
Pahinga ka muna konti.
Hinga. Sige.
Marami daw siya nakikita, parang mga anino na.
Ba't umiyak ka na eh?
Eh, hindi, natutuwa na ako kasi <laughs>
Ano sila,
Hinga lang, hiya. Para makainom ka ng marami.
Gumaling sa nakita.
sobrang taga nilang dami. Hindi ko mabilang.
Ah, ay, ay.
Marami ako nakikita. Kaya natagalan ako. Kung tatlo lang sana siya, dalawa, tapos na. Kaso, kahit putulin ko sila lahat, kailangan ko mahanap yung pinakapinuno. Okay na, ano paramdam mo? Parang mas malakas pa sa speaker wire.
Ito mo.
Oh, lumabas ka na.
Okay na.
Bye-bye.
Lagi ka magdasal. Nasaan yung rosaryo niya?
Ayan po.
Ito, may bisa na to kasi yun ang ginamit ko sa'yo, ha?
Mag-aral ka nang nakapikit.
Yan. Sign of cross ka.
Sa cross kanan, yan.
O, yan. Namula na labi ng anak mo.
Bye-bye ka muna.
Bye-bye na.
Hindi na po itim.
Thank you, Lord.
Ha?
Hindi na po nakikita.
Hindi na